Naku, meron ba kayong napapansin na fixer sa mga ahensya ng gobyerno? Ayon nga sa S W S survey, isa ang B O C at L T O na may pinakamaraming empleyadong kurap. Ano ang kaparusahan? Alamin sa N B I. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Fixer sa mga government agencies? Nako! Bawal ito. Hindi maikakailang talamak pa rin sa Pilipinas ang fixer, lalo na sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Mas pinipili ng iba na magpa-fixer o magbayad ng mas mataas na halaga para iwas sa mahabang pila. Mabilis nga ang proseso, pero baka naman ikay madamay sa pagkakabilanggo. Ayon sa Republic Act one one zero three two o ang Ease of Doing Business and Efficient Delivery of Government Services, mahigpit na ipinapatupad sa Estado ang pagkakaroon ng katapatan at pananagutan ng mga pampublikong opisyal at mga empleyado ng gobyerno. Naglalayon din ang batas na ito na mapabuti ang negosyo sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-oorganisa ng mga proseso sa gobyerno at maiwasan ang red tape o hindi pagsunod sa tamang proseso. Kapag ang isang fixer ay nahuli, nakasaad sa batas na siya ay matatanggal sa trabaho at hindi na maaaring makapagtrabaho sa kahit anong ahensya ng gobyerno at siya ay tatanggalan ng retirement benefits. Bukod pa dyan, ang sino mang lumabag ay makukulong ng mula isang taon hanggang anim na taon at magmumulta ng limandaang libong piso hanggang dalawang milyong piso. Huwag tangkilikin ang mga fixer. Lumaban ng patas at dumaan sa tamang proseso para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."